So, ayan. Mm-hmm. Naglaro na naman siya ng ganda-gandahan, guys.
Arte lang. Ikaw magsalita, ikaw nagka-video eh.
So, ayan, nag... So, ayan ho, magluluto daw ho siya ng spaghetti ngayon kay nagkikrave man siya.
<laughs> Dapat masaya lang ang buhay, no?
So, ayan.
Kasi pag ikay, ikay chismosa, wala ka mapapala sa buhay mo.
Ayan. So, inilagay niya na ho yung wangba. Nilagay niya na yung wangba, guys.
Ano?
Wangba. Then, papalutuin niya lang ng hanggang sa masunog na.
Ano ta? Oh. Ganyan dapat nakangiti.
Ayan. Ayan siya, guys, oh. Naglaro na naman ng ganda-gandahan. Oh. Mm. Sino ka dyan?
Ay, ano mo din yung ating ano, nakangiti.
So, ayan ho ang aming Miss Universe.
Isama yun.
Yes, the perfect talaga ang babae. Tapos, so, sunod na ilalagay yung onion.
So, ayun. Ay, ang aking Bombay.
Yung kanyang Bombay. So, ayan.
Ano yung lulutuin?
Namit-namit, ged. Spaghetti.
Spaghetti.
Ayan siya, guys.
Uod na pula. Ay, bakit ikaw nakatawa?
Ayan.
Ay, kuya, kuya. Yung barya. Nagpaalam ka.
Kuya, kuya. Kuya, pahingin barya man ho.
Bakit nagpaalam ka?
So, ayan ang kanyang mother. Yes. So, ayan.
Ayan.
Ilalagay niya na yung baka.
Anong baka?
Corned beef. Baka na. O, huwag ka mag-ano.
Bakang mais. Bakang mais. Oh my God.
Reklamador ka naman. So, ayan, guys.
So, ano lang guys, kasi, ay nako, mamaya talaga yung hotdog.
Pasensyahan niyo na ho kasi maingay itong pamilya namin, guys. Yes. So, ayan, guys. So, maghihiwa si Ate Clarissa ng...
Uy, ako maghihiwa.
Ay, siya daw po pala. Sorry.
I'm the cook today, so I am gonna burn out my face, ha?
Ilang piraso pa yan? Day, ilang piraso pa na?
Duwa lang, te. Kunti lang naman to, oy.
Ayan ho. Sunog na ho ang kanyang niluluto.
Uy, anong sunog?
Ay, hindi pa pala.
Buang ka man. Sunog-sunog, oy, stop.
So, ayan, guys, no?
So, ayan guys, pagkatapos ay, ikaw pala mag-voice over.
Nilagay na ho namin yung ano, yung ang tawag dyan, yung tomato sauce.
Sige. Ay, lugaw. Lugaw daw sabi dito.
So, ayan ho. Yes, ayan ho ang pamilyang maiingay.
Wala daw gatas, ta? Walang gatas.
Yes, wala daw. Walang gatas. Ayun daw. Yung... So, ayan po, no. Gagayatin niya na ho yung yung hotdog.
Uy, matamis to, ah. Pwede yan, matamis to. Of course.
Masarap na yan eh.
Hotdog.
Masarap talaga pag matamis.
Ano para di nalagyan sukal?
Huwag mo man itutok kay ang taping sang ano ho, kitang-kita. Ang libag ng sampalan. <laughs>
Yung libag yung ngalan mo, doon kayo naggalan kasi.
So, ayun, no.
Ang libag ng sampalan, kitang-kita man, oy.
Oo. So, ayan. Tinan mo yung bata na yan. Di nakikinig din yan minsan. Nako. Bahala mo da.
Wala mo da.
Huli na lang ko ba di?
Ay, mag-voice over ka, hindi ko na yan.
So, ayan, guys. So, babalik na ho ako dito.
Anong babalik na ako dito?
Sa nga nahulog si Lolo sa diyan eh.
Meron pa kanin na.
Huh?
Nahulog si Lolo.
Mag...
Huwag mo munang ipakita kay Magic Sarap man to, oy.
Guys, minikos-mekos na nga ho, ano? Para masarap na yan mamaya. Tapos, hihintayin na lang namin si Tito.
Masarap, mas masarap ako.
Uh-huh.
Ngayon naman si Tito. Tito Loloy.
Si Tito mamaya mag-iingay na po to. Ayun po, no, hintayin na lang ho kumulo ito at pagkatapos ilalagay na ho yung ayon, yung pasta. Para mamaya ready to eat. Oh my God.
Pero,
Ayan, perfect talaga ang ano, ang hotdog ni Bombay.
ano? Uy, para social sausage ng hotdog. Oh guys, ayun, nilagyan natin ng sesame seeds.
Asin.
Oh, ayan na, perfect.
Mm, namit-namit, gid.
Nilagay namin ng hotdog ni Bombay.
So, ayan guys.
Hotdog ni Lolo. <laughs> La, tayo yung hotdog, la.
Guys, namit gid ni.
Namit gid ni. Spaghetti malabnaw.
Namit-namit gid, oy.
Uy, masarap yan.
Masarap yan, guys. Hindi pa natin natitikman, no?
Wala man tayo paminta, uy.
Meron din. Wala.
Why man?
Okay na yun na.
Sabay yan eh.
Ganyan na ho ng seasoning. Then, mikos-mikos na. Mikos-mikos na natin.
Sabihin mo kung anong seasoning.
Asin! Mit namit sa imo. So, ayan guys, no. Hintayin na lang ho natin magkulo siya at pagkatapos ho maluto ng sausage, ilalagay na ho natin yung pasta. Ayan.
Posto ang gatas ko to.
Ayan guys, no. Naaway niya ako lagi guys. Ganda, no?
Masarap pati sa'yo.
Pretty.
Oh my God, ang pwede!
Naglaro na naman siya na ganda-gandahan, no? So, ayan ho mga latbi, no? Kailangan na ho natin ng pakuluan ng pakuluan ng pakuluan yan. Para maluto na ang sausage. This yan. Ilalagay na ang gatas. Yan ay cowbell. So, ayan po, no? Baka ayaw mag-post. Ayan, guys.
Heart para maano? Heart dapat para forever is love, no? Dapat saya-saya lang tayo, guys, no? Kasi ang hirap pag ano, pag nabubuhay ka sa mundong ito, tapos ang iyong puso ay puno ng ano,
Ng ano.
di ko.
Kayang tanggapin! Kape-kape lang ang hanap. So, ayun guys. Mamaya ho is magkakape kami doon kay Pablo. So, ayan, mekos-mekos na.
Oh, ayun no, malapot na, guys. Eh, talaga bang malapot? Ah, malapot na.
Pagod na ako mag-voice over guys. Kaya ipapasa ko muna dito.
Kita mo yan? Kita mo kasi. Kita mo yan, malapot? Ganyan yan, dapat sa niluluto mo, kailangan malapot, hindi laway mong malapot.
Parang ikaw.
Kakachismis. Kasi ang hirap ng buhay pag puro kachismis. No.
Mali-mali ang chismis, no?
Pag puro.
Yung pag ano dyan. Yung pagmamarites niya.
<clears throat> Mapait ito mamaya, puro puno ng hinanakit ang luto ko. Emperador pa lang naman tayo.
Lasing na yan, ho. Yan, lasing na na.
Lapot-lapot man. Kita mo yan, malapot yan, oh.
Di pa.
Anong narereklamo ng buhay mo?
Putdan eh. Ay, wala na pala.
Unsa man?
Putda.
Buto-buto, ged. Ne? Agay, mainit.
Wala man hulog na ito.
Pagkakalam kasi, chismosa ka lang eh.
Abot na sa ilog.
Joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang. Parang maano tis matabang. Mamuha.
Piga! Gatas!
Ano, matamis yan?
Ayun guys, okay na ho.
Ano tang kulang?
Sobrang sarap.
Gana si Lola.
Ilalagay na ho yung pasta, guys.
Hindi tama, no? Ano? Anong kulang na sobrang matamis, no?
Ayan guys, ilalagay na ho yung pasta.
Huwag mo ipakita kay tapingon mga
So, ayan. So, imimikos-mikos na natin, guys.
lata-lata man, oy. Oh, mas masarap pag madaming sauce.
Yes, doon na kayo sa loob. Dali na. So, ayan po, no.
Mas masarap pag nalangoy sa sauce, guys.
Yes.
Napakasarap.
Tao ba ng spaghetti? Lolo, makaon ba rin?
That's our
This is our kind of malamang, Tess.
Parang, parang ang putla naman, no?
Ano bang nilagay mo, Tess? Ketchup? Ano nilagay mo?
Lamator ka naman.
Achuete?
Ayan guys, sorry lang.
Lamador talaga yan siya. Oy, ikaw talaga. Sinasabi ko lang talaga. Sabi maputla daw. Sus, unsa naman ilagay mo?
Ano bang Natutuyo na siya. Masarap yan guys pag nalangoy ng sabaw.
Ikaw na mag-voice over.
So yun lang guys, paigain lang natin siya para masarap. Masarap talaga pag medyo manigas-nigas yung pasta.
Alis kayo, Minday.
Ano pangalan mo ulit? <laughs>